Anong ginagawa ho namin dito sa labas ng Veterans Memorial Medical Center? Naririto po kami upang ipagtanggol ang nagmamahal sa inang bayan na ngayon inaapi ng mga buhaya na nakaupo dyan sa Kongreso. Kahit dis oras ng gabi, kahit madaling araw, wala kang katakot-takot. Dahil alam mo, merong mga kapulisan na nagbabantay sa ating mga tahanan. Sabay-sabay tayo dito magingay at ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino. Duterte! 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 Anong ginagawa ho namin dito sa labas ng Veterans Memorial Medical Center? Naririto po kami upang ipagtanggol ang nagmamahal sa inang bayan na ngayon inaapi ng mga buhaya na nakaupo dyan sa ng mga buhaya na nakaupo dyan sa Kongreso. Ang Pilipinas ay pinamumunuan na ho ngayon ng mga sindikato na nagpapahirap sa ating mga Pilipino. Kailan po kayo tatayo? Kailan po kayo sisigaw? Kailan po ninyo ipaglaban ang inyong karapatan na sa ngayon ay niyurakan na ho ng mga mambabatas na walang ginawa kundi magbubutas ng kanilang mga upuan dyan sa Kongreso? Panahon na ho na ipaglaban po natin ang ating mga karapatan. Mga kapwa ko Pilipino, mga motorista na nandito, hindi po kami mga rallyista at lalong hindi po kami aktivista. Kami po ay simpleng tao lamang na naniniwala kay former President Rodrigo Roa Duterte na sa loob ng anim na taon ay binigyan po tayo ng isang kalsadang mapayapa. Ibinalik po ni Rodrigo Roa Duterte ang kalsada para sa mamamayang Pilipino na dati-rati sa panahon ni PNoy ay nakakatakot daanan ang mga kalsada dahil maraming mga durugista, maraming mga kriminal, maraming mga demonyo na naglipan. Dahil maraming mga durugista, maraming mga kriminal, maraming mga demonyo na naglipana. Ngunit sa pagdating ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas, binigyan, binigyan po tayo ng anim na taon na pagmamayari ng kalsada.
Napakasarap ng buhay natin noon. Hindi po tayo natatakot sa loob ng anim na taon na lumabas sa ating mga tahanan kahit dis oras ng gabi. Kahit madaling araw, wala kang katakot-takot. Kahit dis oras ng gabi, kahit madaling araw, wala kang katakot-takot. Dahil alam mo, merong mga kapulisan na nagbabantay sa ating mga tahanan. Ganon ho ang ginawa ni former President Rodrigo Roa Duterte. Huwag po nating dayain ang ating mga sarili na ang mga Duterte ang tunay at may nagmamahal at may malasakit sa taong bayan. Ngayon, ano ang nangyayari? Ngayon, ano ang resulta? Ano ang sukli natin sa isang Rodrigo Roa Duterte? Only in the Philippines. Na yung galit sa mga kriminal, na yung galit sa mga durugista, na yung galit sa mga sindikato ay gustong ipakulong ng gobyernong Marcos. Papayag ba kayo na ipakulong ang isang Rodrigo Roa Duterte na may malasakit at galit sa mga kriminal?
Hindi!
Sino po dapat ang ikulong?
Si France Castro!
Sino?
Si Bangag!
Hindi tayo nagkaintindihan ah. <laughs>
Ang dami kasi, ang dami ng gusto. Dapat makulong eh.
Sino dapat ang ipakulong?
Si Bangag!
Merong si Bangag, merong si Lisa Tanas, merong si uh, Castro, merong si Tambaloslos. Bakit ayaw na lang natin lahatin ang mga yan? Lahat na!
Salamat, Kabsat. Salamat, salamat.
Ang laki ng kasalanan nila sa taong bayan.
Ano oras pa kayo dito, bro?
Ayon kay Vice President Rodrigo, uh, ayon sa Vice
Ano oras kayo dito?
Hindi ko alam kay
President Inday Sara Duterte, sila daw po ay mga kurakot sa ating bansa. Ibig sabihin, sila po ay salot at nagpapahirap sa ating bayan. Sinabi na ho yan ni Vice President Inday. Nasaan na kayo? Nasaan na ang maraming Pilipino na sa panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte, natulungan po tayong lahat. Ibinuhis po niya ang buhay niya kasama ang buhay ng kanyang mga pamilya upang bigyan po tayo ng mapayapang pamumuhay na sa pagtulog natin tuwing gabi ay makatulog tayo ng mahimbing dahil alam natin ang mga kapulisan ay kakampi ng bawat Pilipino.
Bakit ganito ang nangyayari? Ganito ba tayo katanga na maraming Pilipino? Yung Kongreso ngayon, nagmistulang mga protektor ng mga durugista. Yung Kongreso ngayon, nagmistulang mga protektor ng mga kriminal. eighty-eight to ninety percent ng maraming Pilipino ay nagustuhan ang war on drugs ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sino bang siraulo na ayaw sumuporta ng advokasya ni Tatay Digong? Sino bang siraulo na magagalit ka, nasaktan ang mga kriminal at mga sindikato sa gobyernong ito? Hindi ba ho dapat magpasalamat tayo na merong isang Rodrigo Roa Duterte na matapang itinaya ang kanyang buhay para sa inyong lahat, para sa ating lahat, para sa ating mga anak, sa ating pamilya at kamag-anak? Bakit nagkaganito na ho ang Pilipinas ngayon? Alam po natin na ang maraming Pilipino ay matatalino. Alam ho natin na nangyayari sa bansang ito ay bunga ng isang tinatawag na obsesyon. Obses na obses po ang pamilyang Marcos sa mga Duterte dahil hindi nila makaya at hindi po nila makuha kung ano ang dedikasyon ng mga Duterte sa trabaho at sa maraming Pilipino.
Tama!
Nimal, bakit kailangan gawa, gawa ninyo ng kasalanan itong mga Duterte? Anong, anong gusto ninyo?
Ah, yes, kabayan.
Sinisiraan ho ninyo, three years in the making, kaliwat kanang black propaganda, gamit ang Kongreso, gamit ang Senado. Ang tanong, may naniniwala ba sa mga buhaya sa Kongreso? Meron si Castro. Pati si Hontiveros. Alam niyo ho, nakakatakot yung ginawa ng mga kongresista ngayon. Ang nineteenth Congress, ang pinakabulok na mga kongresista sa kasaysayan ng Republika ng Pilipinas.
Three years? Anong ginawa nilang mga batas para sa ating mga mahihirap? Meron ba?
Wala! Mas lalo yan si Chiz Escudero! Matagal na yan dyan! Walang ginawang batas yan!
Kalma, kalma. Galit na galit, gustong manakit.
Matagal na yan sa Senado yan si Chiz Escudero na yan!
Hindi ba ho? Mapamura ka sa ginawa ngayon ng mga buhaya sa Kongreso at sa gobyernong Marcos?
Tama, tama.
Nimal talaga, oh.
Sino pang hindi mapagkakura?
Dapat ang iniimbestigahan ninyo sa Kongreso ay yung mga biktima ng mga kriminal. Dapat yung iniimbestigahan ninyo sa Kongreso ay yung mga pinapatay ng mga kapulisan, ng mga sindikato at mga durugista. Bakit nyo inimbestigahan tuloy yung mga namatay na kriminal at durugista? Payag ba tayo dito? Samahan nyo nga kami. Magmarcha. Maraming mga Pilipino ngayon ang gising na gising na ho sa katotohanan na pilit binubulang ng mga mainstream media, na pilit pinapaniwala, pinapaniwala nila sa kanilang mga mali-maling balita.
Tama. Media bayaran.
Pasalamat tayo, may Badong, may Bimar, may Parak.
Ay, pink.
Bias!
Siya.
Bias.
Bias ang mainstream media!
Bias, bias, bias yan.
Dapat sa kaibigan mo to eh. <laughs>
Kaya nga wala na sa, sa kanilang nanonood eh.
Dapat sa kaibigan mo to.
Kasi yung balita, napakabayas. Isipin mo,
Paul Content.
ang gagaling nila gumawa ng kwento. Ang gagaling nila gumawa ng kwento. Nang dahil sa kanila, sikat na sikat yung Piattos. Yung nang dahil sa kanila, sikat na sikat yung chichirya. Animal, wala tayong pakialam sa chichirya na yan eh. Sa Piattos-Piattos na yan. Dapat buy bawang na lang eh.
Pinipilit nila yung Mary Grace Piattos na walang katotohanan. Sinabi na ng Commission on Audit, hindi po yan, Mister Chair, Mary Grace Piattos, kundi Mary Grace Piate. Yate, umulan na, oh. Sabay-sabay tayo dito magingay at ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino. Duterte! Duterte! Duterte!